Ayan guys, oh. Pandaw is life. Sabado po ngayon. Ayan si Bok, naglalakad. Sinilip lang natin yung Dragon Bobo.
Life.
Ayan si Bok.
Pandaw na kami guys.
Lilipat nga pala sa kabila, ano? Ano unahin natin?
Dalawa lang sa kabila, dalawang bobo nandun.
Ayan guys, lusungan po.
Gusto mo naman po kami, Harry, basa na naman.
Basahan na naman po ang kinakaingat-ingatang itlog.
<laughs>
<laughs> Ayan boy. Guys, ah, inuna na po natin yung Dragon Bobo.
Dragon Bobo muna.
Ayan. Oh, lamig ng tubig. Matumal ka mo. Dahil Sabado ngayon, Bok. Huhuli na maganda yan. Kaya shoutout sa'yo, Master June. Simba mo na lang kami. Ang bait talaga ni Master June, nagsisimba, no? Ayun guys, oh.
forty days lang.
O, diba? Sabi sa'yo, Bok, eh.
Patay pa.
Tanda mo pag Sabado. Lagi tayo may huli.
Guys, pandaw na naman.
Pandaw is life.
Pandaw is life.
Don't forget, like and follow and share. Edrian C. Cruz. Pag nabitin kayo,
Don't forget to remember.
punta lang po kayo sa YouTube channel po niya. Masisiyahan po kayo. Puro longer video po doon. Basta huwag nyo kakalimutang mag-subscribe.
Galing sa YouTube ano. Kahit oras walang problema.
Hmm. Sundan natin siya guys. Pag di nyo naman po nagustuhan yung video, huwag naman po kayo nagmumura. Mas bad po kasi yun. Nagkakataon lang po yun. Nagkakamali din po kami ng upload. Gusto po nga namin, pag nanonood kayo, nasisiyahan po kayo sa mga video namin eh. Maroon.
Sinasa, sinasadya mo kasi. <laughs>
Di ba, nagkataon yun. Dalawa nga yung nagulat ako eh. Na-upload ko na pala yun. Tapos meron na naman.
Hindi ko na. Ano, ano yung upload mo?
Yung ano, yung ako'y pumandaw.
Ah, yung bitin-bitin.
Laban, oh, laban o bawi. Pasensya na mga idol kung nabitin kayo dun ha.
<laughs>
Kasi totoo lang, yung po gusto ni Meta, yung mga ganun. Nagba-viral po eh. Tayo. Ayan guys oh.
Ha?
Diba?
Matumal na.
Gurame bok.
Ano eh? Liwalo.
Luwalo. Yung mahilig sa mga luwalo, mga idol oh. Mga gusto niya yan oh. Total, matumal naman. Pamimigay na po natin lahat yan.
Sumobra tumal.
Pero sa ibang bansa, ang lalaki ng luwalo na yan. Ganyan, kala mo mga ano, yung mga giant tilapia.
Baka sa mga India.
Hmm. Yung gurami nga nila dun eh, parang plapla eh. Hindi ko alam kung anong lugar yun eh.
Parang nagkakalaki yan.
Ayun guys oh. Pero masarap po daw yan eh.
Sarap to inihaw.
Pero ako hindi ako kumakain ng buk. Lalo pag galing rampa.
Nakita mo?
Hindi, ayoko lang.
Pagka binuklat.
Kasi malakas daw kumain yan eh.
<laughs>
Oo, totoo yung mga idol. Yung ano lang, kumbaga, yung ano. Ah, hindi kwentong barbero yun.
Kasi ba't kasi nagtatapon ng diaper sa rampa eh?
Oo nga. Dami-dami, dami-dami tatapunan eh.
May basura. Oo nga, yun tuloy mga isda eh. Yung ganyan pong isda talagang malakas kumain ng tae yan eh.
<laughs>
<laughs> Pasensya na po kayo sa mga kumakain dyan ha. Pero totoo yun.
Kaya naghiwalay na, nung dumating si Michael eh.
Ay, ayun ang idol oh.
Si Michael matagal din wala. Limang araw.
Oh, galing sa, ano bakasyon sa ano?
Anim. Antipolo.
Antipolo, bakasyon, buti pa si Michael, bakasyonista lang eh no. Walang pinoproblema. Shoutout sa'yo, Michael Tan, ang mangingisda ng Marinduque.
Hmm, patay pa.
Tinuruan ko na mag-upload yun, eh, hindi pa rin nakalimutan niya rin.
Wala namang ano, wala namang balak.
Kaya mo siya, maglibang-libang lang kahit paano yung sumasabay sa atin. Nalilibang din siya. Kaya yung mga upload ko, litong-lito ako, ano yung unahin ko? Tangina.
Sabi mo, dami mong big eh.
Ala, ala ko sa mood mag-upload.
Kaya isa lang huli.
Kaya tagal hinintay mga idol, tapos yan lang oh.
Hmm. Isang buhay, isang patay ah.
Kaya nga sa nagtataka po, nakala nyo nilalagay namin yung huli.
Ano ko, hindi po kami naglalagay.
Hindi po totoo yun.
Paminsan-minsan.
<laughs> Ayun oh, ang laki ng tumalon din oh.
<laughs> Sa screen.
Pumasok ko sa screen, di box sa labas nga lang. Hmm.
Oo, oh, binuksan sandali kahapon ng sapa.
Hmm. Dami isda din eh. Hintay-hintayin nyo mga idol, kami mag...
Wala talaga dito.
Ayun mga idol oh.
Wala talaga bok.
Wala na po talaga tayong pag-asa. Wala daw mahuli oh. Ganyan po talaga buhay ng mangingisda. Minsan meron, minsan wala.
Minsan meron, minsan wala.
Pero hindi tayo susuko, tuloy-tuloy pa rin yan. Basta ang mahalaga, nag-i-enjoy ka sa ginagawa mo, di ba, Bok?
Oo, tuloy ang laban.
Tuloy yung laban.
Kahit walang final.
Importante dyan yung nag-i-enjoy ka eh. Kasi nakahiga ka sa bahay, nagkakamot ka ng itlog mo ron ako.
<laughs>
Mas lalong walang mapapala dun. Ayun guys, oh. Bahagya.
Ano namang huli.
Wala talaga.
Pagka nang huli nandun, eh, malamang malipat na naman nila.
Kumbaga, bantad nere eh. Lilipat tayo ng ibang pwesto guys. Yan, sinali na po.
Kaya pagka naglipat eh, pagod na naman.
Eh, ganun talaga ang mangyayari po. At least pag napagod, pahinga konti, tulog, uminom.
Oh, pahinga lang katapat ng pagod.
Oo. Oh. Susukuha mo yung ganyang.
Susukuan mo yung laban yan. Kahit walang finals.
Oo.
Diretso laban.
Tama yun. Pag hindi kayo nag-upload, walang earnings.
Pagka nag-upload kayo, maliit ang earning.
Earnings. <laughs> Saan ka pa?
<laughs>
Ay, bagong update na naman siguro na naman yun. Kaya ganun.
Hmm? Nasa pusod na, laman lang maano.
Oh.
Ano kaya nangyari?
Ay, sa dulo, ay sa dulo. Ay, wala.
Hmm.
Wala talaga.
Wala talaga guys.
Mukhang naramdaman ni Master Jun na wala tayong huli kaya hindi sumama eh.
<laughs> Ilang araw nang wala.
Good morning, good morning, Master Jun. Pero eh,
Ilang araw na kaming walang huli.
ay, my goodness, lugi.
Hala, nangingisda.
Wala nang yung isda doon guys. Oh. Ah, ito, sa mga gustong dumayo dito, dumayo na po kayo. <laughs> Ayan po, oh. Libre po mga isda dyan. Oh. Ay guys, tinanggal na yung sa ano, pangatlong Dragon Bobo sa dulo. Wala. Matumal po talaga ngayon. Ayan guys, oh.
Isang hipon.
Isang hipon.
Isang hipon lang.
Ayan guys, nakadali naman daw isang hipon. Ala, matumal po talaga ngayon. Sabado pa naman eh.
Mga pampaamo. <laughs>
Norbip, kinasas ko yung Norbip. Nung natikman niya yung ano, yung hipon, grabe. Sarap. Malasa. Tinorta ko eh, makapal pa pagkakagawa ko. Dapat pala ninipis ako ng bahagya para pag kinagat mo, crunchy.
Crunchy.
Hmm.
Nung ano, nung birthday ko.
Yun nga, ginaya ko nga yung bok. Sarap noong.
Do, doon lang din namin natikman yan. Puro lang kami halabos.
Grabe, sarap. Yan nyo guys, gagawa tayo nung ganun.
Guys, oh, ala na naman.
Wala na naman po.
Isang gurami.
Lugi po tayo ngayon.
Bahala ka na rin. Magtat Magtatanggal pa ako ng tali.
Mamaya na po yan. Guys, lipat ulit tayo ng ibang pesto. Ayun na guys.
Nasa screen.
Oh.
Matumal na talaga hulihan ngayon.
Screen na po.
Manghuli ka naman.
Ayan po.
Meron to. May pumalo na.
Meron bok?
Ewan ko lang kung, kung ano.
Ayun eh. Basta pag naramdaman ni Bok, ayun oh.
Oh, isang luwalo. Laki.
Ang laki oh.
<laughs> Giant nga.
Giant luwalo mga idol oh. Hmm. Dito lang yan sa Calumpit, Bulacan. Ay, iba-ibayo pala.
Oh, Hagonoy.
Hagonoy na pala to mga idol. Kasi magkadikit po yung ano eh. Uh, Calumpit saka Hagonoy. Iba Este saka iba Ibayo. O sa nagtatanong po, dito lang po yan. Iba Hagonoy.
Iba Hagonoy, Bulacan.
Hmm. Kung saan laging binabaha. Lalo pag tag-ulan, no? Ay mga idol, angat niya pa po yung isa.
Mukhang wala ito, idol.
Wala. Naku po. Nabubulok na lang talaga na yan.
Bulok na rin rin.
Yan po.
Wala na po. Kaya kailangan natin humingi ng tulong.
Wala na.
Talagang shoutout po kay Dad.
Dad.
Si Dad yung mabait.
Ay, nagbibigay ng lupa.
O yung lupa, yung panambak.
Oo nga. Dad, baka naman. Screen.
Tumatakbo yata ng abok ng congressman yun, ano?
Screen lang sa kalambat. Pagka suswerte, dami mo na bangka.
Oo. Huwag nyo na lang sama yung ano, yung, yung makina.
Para wag kami mababasa.
Okay na po yung bangka. Ninong Dad.
<laughs> Di ba akin na papalagos ko? Ah, mabisyo kayo. Sige, di ba akin na gusto? Ay, bigay.
Shoutout po sa inyo, Ninong Dad. Ninong Dad, ah, baka naman.
Baka naman, hindi.
Hmm.
Naiba na.
Hmm. Dito lang po kami sa Iba-Ibayo. Hanapin nyo lang po si ano, si Master Jun Cruz, ang inyong lingkod. Pero maingay ang pangalan ni, ni ano ah, ni Dad.
Mananalo yun.
Hmm, kasi napakabait eh. Eh, kung ako sa inyo, kung sino yung ano, napipisil na mabait, yung nakakatulong ba sa ano natin, ano?
Oo.
Sa bahay natin, eh, sure ball yun.
Baka lilipat ka muna.
Ah, sure ball panalo nun. No, Ninong Dad, congressman lang po ah, ang inyong lingkod. Ayun na guys, oh. Eto na po tayo sa malaking screen.
Hindi. Mamaya na yan. Tataas ko, tataas ko muna itong dalawa.
Mamaya na po. Ayan, mamaya na raw.
Ay, yung screen.
Ilipat nyo muna yung screen.
Lipat natin to.
Huwag po kayo mainip, abangan nyo lang po yan ha. Parang may ano eh. May isda eh, nakaangat eh oh. Ulo yata ng fish yun eh. Ayun si Bok.
Lipat na naman.
Ilipat po tayo ng screen. Gawa ng walang mahuli. Ayun na guys oh.
Guys, yari na oh. Malaking screen to.
Ayun na po.
Ewan ko lang kung may hulihin.
Ito po yung malakas manginig eh. Nginig lang po pero hindi mo huli. Sana po muli po mga idol.
Palagay ko, wala na naman.
Ayan po. Inangat na po.
Nakaw po.
Ay nako, walang gagalaw-galaw. Merong isa. Ayun.
Oh, isa.
Gurami.
Gurami, guys.
Mukhang narinig yata tayo ng diwata rin eh.
Dukutin ko na lang.
Sana ho bukas. Pauli nyo naman po kami ng maraming isda ba. Pinamimigay din po namin yung mga huli eh.
Wala pa.
Hindi lang po pang sarili. Pang sport pa. Ayun na po mga idol, malungkot.
Hmm?
Lipat, lipat po tayo.
Malungkot tayo ngayon. Sana dito meron.
Si Michael Tan lang talaga masaya, baka bakasyon lang.
<laughs> Pa.
Paturtur, aray. Naku, may patay oh. Ayan oh.
Ah, papalibing pa tayo niyan.
Ayan oh, tilapia pa, tunay pa, plapla pa yata yung patay oh. Ayan po, hindi tayo mapaya dito po.
Oo nga.
Sure bull eh.
Laki ng patay.
Laki.
Sayang.
Sayang siya. Ayan mga idol, medyo malungkot po tayo eh.
Gawa nung maraming pagsubok na kinaharap ba. Eh mga idol, ayun oh.
Naku po.
Nako. Ano, balita, Bok?
Ano na lang. Ala eh.
Ay, may patay na bangus oh. Ay, naipit pala.
Oo nga. Bangus guys oh.
Bangus mga idol, bangus oh. Oh.
Oh, bang bangus na bangus yan.
Baka sabi, ginodyo ko kayo ah. Bangus yan, baby bangus.
Like baby. Malit, malit pa no.
Kasi maliit. Hmm. Saka maganda kutis niya oh, pang baby.
<laughs> Diyan ka na. Oh guys oh.
Ayun, inangat na po. Umuli ka na!
Palagay ko wala.
Umuli ka na!
Oh.
Ayun, isa, aroying. May nakaipit pa.
Nakaipit pa. Diyan ka na lang, pangati.
Oh, makasakali.
Yun yung pista sa amin, hindi na kinukuha pagka isa huli.
Lalo magtatampo sa atin yan. Baka narinig tayo nung nakatira din nila. Huwag tayong, hindi tayo pauli nung marami yan. Sana bumawi tayo bukas.
Hmm, ang ganda ng pagkakatulos.
Hmm, tusok na tusok oh. Mahihirapan talaga yung makikipandaw. Ayan na po. Ayan na po mga idol oh. Laki nung isa oh. Plapla oh.
Mukhang ala pa rin, ala bumabangga.
Wala pa rin.
Oh.
Ayan oh.
Ay, isang Tagalog oh.
Isang Tagalog po oh.
Palabas pa. Yung arroyo, iwanan natin, pangati.
Oh.
Tanggalin ko lahat ng patay.
Mabaho mga idol eh.
Guys, sa patay. Sayang.
Ilang araw na po ganito ang ano.
Ano yun?
Nahuhuli din eh. Matumal na po.
Matumal.
Huwag niyo naman po sabihin baka naubos na yung mga isda. Ah. May mga time tayo talagang
Pero hahanap tayo, hahanap ng pwesto.
oo. Kumbaga bantad na rin eh. Mukhang nagtampo na sa atin yung ano ah, mga fish.
Hanap ng magandang pwesto.
Meron pa doon box sa kabila.
Ano yung isang bante.
Ay mga idol oh.
Patuyo na rin doon.
Ito na yung huling Dragon Bobo.
Naku po.
Wala pa rin masalat bok. Ayun, dahil tumatalon dun oh.
Ang gurami. Ha?
Maraming tumatalon isda doon mga idol ayun dun oh. Nagawi doon oh.
Doon, pupunta tayo doon.
Hmm.
Doon ko lilipat na screen.
Ito po itong ano na to, mapansin niyo, ano to sa sa mga magsasaka po, sa mga palayan po. Irrigation po.
Irrigation.
Ay may bumabag, may tumatalong bagya oh.
Sapa.
Ano ba? Gurame ano?
Gurami.
Ala, malungkot ang tropa ngayon. Walang, walang huli.
Malungkot ngayon guys. Walang huli. Hindi araw-araw Pasko.
Kaya nga po.
Kasi ilang araw na rin walang huli.
Isang linggo na.
Mm.
Oh, isang linggo na. Babawi tayo bukas. Abangan niyo po mga idol, babawi tayo bukas na.
Wala si Master dun, kaya ano eh. Saka si Michael tayo, humiwalay eh. Walang kagalaw-galaw oh. Hindi man lang naano si Bok eh. Kasi pag may gumagalaw yan, si tiyak nakangiti na yan eh. Saka happy na yan.
Oo, oh, happy na talaga pag kami huli.
Hmm, kasi mararamdaman nyo po kasi yung gagad. Nagkukumahog ang isda. Ayan oh. Nasa dulo, malapit na tayo sa dulo pero
Sa dulo na, nasa pusod na, wala pa rin.
wala pa rin nagpapakita ang gilas na isda.
Naku po, ano nangyari dito?
Ha? Wala mga idol.
Wala, isang hipon. Kunin natin, sayang.
Tiyak sa YouTube nyo mapapanood rin.
<laughs>
Ay, ay, ay.
Hipon.
Hipon. Nagpahinga lang po kayo mga isda niyan.
Kala ko ba ito yung Sabado eh.
Kaya nga, akala ko rin. Malas.
Sabado ngayon eh.
Sabado, walang... Hmm? Matamlay kasi, kaya ganun.
Daming palakay eh.
Di, bukas. Sure yan. Bagay tayo bukas. Ayun oh. Tumatalo.
Doon sa kabila, baka may ahas pa ron.
Sa kabila.
Pang na ba?
Ayun guys oh.
Ganoon. Wala pa rin.
Pero yung buhol, tama naman yung buhol ano.
Mm.
Goods naman yung buhol mga idol oh. Pero talagang parang
Sana punta yung mga isda.
hindi bok, talagang ano yan, talagang magpahinga lang siguro.
Ano? Ano nangyari?
Ayan guys oh.
Uwi kami pupuit-puit.
Daming sukal oh.
Daming layak.
Wala po tayo mga ano. Uwi po tayong luwan ngayon mga idol. Ay, may gumagalaw ay bok. Kaya, sumu sumuba na ron.
Nasaan?
Mukhang may bulig mga idol eh. Grabe putik din eh.
Lalo dyan sa dulo.
Oh. Sana hindi nakalabas. Lamok. Ayan, malapit na. Naku, mukhang nakawala yata yung bulig.
Patay.
Ang lakas ng pusag.
Patay yung hito.
Ang lakas ng pusag dun eh. Oh.
Oh, patay ito ba ko?
Patay.
Ay na, laki oh.
Sayang, ang laki oh. Dito mga idol oh. Ayun pa, bulig. May bulig pa.
Laki ng hito.
Ay, bulig bok. Ayun oh.
Saan?
Ayun oh. Hmm, puti.
Hito.
Bulig.
Oo, oh, bulig.
Bulig oh. Sayang oh.
Sayang, laki.
Meron pa isa dyan. May sumuba eh.
May naramdaman nga ako, parang wala na, nakawala pa yan.
Nakawala pa ata yung ano. Kasi umangat yung ano eh.
Wala.
Umangat yung lambat natin mga idol. Lugi.
Hirap maglakad.
Yan, ang hirap sa atin. Pag walang huli, malungkot.
Malungkot talaga pagka lang huli. Bulig nga.
Hmm? Ay, mga idol, oh.
Hmm.
Kaya.
Puting-puti, babae.
Makinis, no?
<laughs>
Oh. Sabi nga ni Tatay William, paano may kanalamang babae? Tatay William Talukod, shoutout sa'yo. Ganito yan, ha? Paano namin nalaman babae yung bulig? Kasi makinis. Yun yun. Di ba? Yakim, paano ba ka malalaman pag ano, bulig ay, babae ang bulig o lalaki? Basihan lang po sa, basihan lang po namin yun, ha. Kasi ganoon naman talaga eh, di ba? Makita mo yung pag mga bulig na itim na itim, ay lalaki yan. Kumbaga, barakong barako yung kulay eh.
Barakong barako, maitim ano, nog-nog.
Hmm, itim. Eh, tulad niyan. Kung mga nagmamaxipil pa yata eh, oh. Ang kinis, oh.
Nawala, nawala pa yung ano. Gumasumuba.
Lalo, lalo ng burak din yan, hanggang legs ko.
Galing nga puro dito. Tata kasi parang dyan yun. Walang hinuli. Pang mega.
Ah, shoutout sa'yo, Ichi De Leon, Inday Lin, William Talukod, saka si Master Jun Cruz.
Guys, oh.
Ayan ang mga idol, oh.
Nakasilip oh. Hmm.
Tingnan nyo, kalaki, no?
Patay.
Jumbo. Oh.
Patay. Hindi na pang ano.
Kinis, oh.
Pang hayop.
Ayan po, oh. Kasi pag babae, ang ganda, ang gandang tingnan ng pagbulig, oh. Kinis pa. Lalo kung buhay yan. Kumikinang-kinang. Lugi mga idol.
Lugi ngayon guys.
Hmm. Kala ko pa lang pag Sabado maraming huli. Ay, bawi tayo bukas.
Sabado sila nag-day off.
Ayun na guys, ah. Huling Dragon Bobo na po yan.
Huling Dragon Bobo.
Wala pa rin tayong huli. May huli ilang piraso.
Huling pag-asa.
Magpapaksiw ko pa naman si Mador ng ano eh, tilapia kako eh. Hmm? Wala tayong huli. Favorite na nanay ko yun eh. Paksiw na tilapia.
Paksiw ano.
Hmm.
Paksiw pangat.
Gustong gusto niya yun eh. Lalo yung gurame. Baka sakali dito mga idol, makahuli na tayo.
Meron idol.
Meron.
Oo.
Ay, meron daw oh.
Meron janitor.
Janitor na naman.
Janitor na naman. Wala na naman pakinabang. Oh.
Grabe siya. Ayun oh. Malaki rin oh. Dito na lang tayo. Nakatakat lumakad din eh. Maraming bato. Ayun na mga idol oh. Tinutuloy na po yung ano.
Idol, mukhang wala na naman mga idol.
Ala na naman po. Mukhang ramdam ni Bok Edrian yung ano, yung lambat natin.
Malungkot. Lambat. Ayo, janitor na naman oh.
Ay! Janitor, nagulat naman ako sa'yo. Pupukpukin na kita eh. Painit mo ulo ko.
Pa parang patay.
<laughs>
Oh, ayaw gumalaw.
Painit mo ulo, wala na akong huli. Ikaw pa bumubungad.
Hmm, bahala na. Parang niya magtanggal niyang bukas. Oh guys, ala talaga.
Wala. Ay, nako, my goodness.
Nako po, Diyos ko. What happened to you, my friend?
Isang malungkot na Sabado po. Yan lang po ang huli natin. Ay, nako. Ngayon lang po nangyari sa atin to. Sa talambuhay po namin nangingisda eh.
Oo nga. Ba't ganun? Dahil pala kaya. May lakad talaga isda eh.
Ngayon nangyari to. Bibihira to. Ay, nako. Hindi. Babawi tayo bukas, Bok.
Bukas.
Hmm, bawi tayo niyan, Sir Dan. Baka makahuli pa ng buhaya. Sabi ni Michael, buhaya. <laughs> Ay, buhaya.
Buhay sa kabayawak. Ay, sawa.
Alam ko makakahuli ka ng buhaya sa taas. Pero dito wala.
Walang buhay rito, bayawak.
Oo, sa taas, Bok, nagkalat ang buhaya.
<laughs> Nasa lupa pala po talaga.
Oo. Dalawa pa ah.
<laughs> Itim ang ulo.
<laughs> Ay, lungkot po yung mga idol. Uh-huh. Ayun. Ay, mga idol, oh.
Baka dito tayo manghuli.
Ayun si Bok, oh.
Guys, oh, angat na natin, oh.
Maraming, maraming bula, maraming bula.
Oh.
Iangat mo na. Ay, nako, ay sinasabi ko sa inyo, ganyan sana.
Oh. Puro arroyo.
Arroyo.
<laughs>
<laughs> At least eka may huli.
At least meron.
Ibig sabihin, Bok, nasa bukid yata isda.
Nasa bukid nga yata isda.
Bumabalik sa bukid.
Lumakad yung arroyo rito.
Sa tingin nyo mga idol, saan kaya nagpunta yung mga isda? Comment nga po kayo. Nasa sa bukid po ba o sa sapa? Sapa.
Sasap.
<laughs> Ayun yung bukatot natin. Oh. Wala si Master Jun eh. Si Bok ang papandaw ngayon yan. Ayan oh. Si Michael Tan, hindi na nagparamdam. Michael Tan, kung naririnig mo kami, galawin mo nga yung halaman.
Kasi Michael, saan kaya na?
Wala.
Kasi dito, mahirap.
Hindi tayo narinig ni Michael Tan.
Mahirap matinik.
Hindi nagparamdam. Matinig ba dyan, Bok?
Eh, kamatsili rin puno na ito.
Hmm. Yan, paborito ng mga kabataan, kamatsili. Lalo hindi tuli.
Pampaano?
Kupal.
<laughs>
<laughs> Totoo po yun, sasabihin ng mga matatanda.
Bakit eh meron matanda ay gopal pa rin?
Oo, eh, balahura yung Bok.
<laughs>
<laughs> Tamad maghugas yung pag ganun. Hinahanap niya po yung dulo. Ala, hindi tayo narinig ni Michael Tan. Hindi ginalaw yung halaman eh. Lipat tayo sa kabila.
Nasaan eh? Ulo.
Ayun mga idol, hindi nyo lang nakikita eh, oh. Maraming maliliit na isda eh. Ibig sabihin, andyan yung nanay sa loob.
Sigurado ka ba?
Oh, Bok, ayun oh. Nasa loob yung isda, ang nanay niyan. Baka isang pamilyang bulig na sa loob niyan eh.
<laughs> Pagkakulay, pagkakulay dilaw, orange.
Mm-hmm. Oo, ayun oh, mga ina kayo. Hindi lang kita sa camera eh, oh.
Nasaan?
Sana totoo yung sinasabi ko, hindi ako nagbibiro. Kundi, mamumura na naman ako nere.
Hala naman eh.
Ay, sumisid na eh.
Lumubog na.
Hmm. Pagka nanonood na lang po kayo, skip nyo na lang. Huwag na kayo nagko-comment ng bad. Masama kasi yun. Ay na. Parang madilim, madilim yung camera ko ah. Inangat na po. Ah, tama, kuwang-kuwa yung galaw ni Master Jun, no? Master Jun, tignan mo si Bok ah.
Ay, ayaw pasukin.
Naglalaba ah. Dirty daw, kaya pasukin eh.
Lahat, ayaw pasukin. Wala tayong huli. Ay, Diyos ko po.
Meron yan, Bok, tiwala lang. Ay na po. Paliit na po ng paliit. Ingat ka, baka may sawa. Tayong huli ni ano. Doon pala maraming huli. Ayo, di ba?
Oh, meron.
Sabi sa Bok eh, andyan yung nanay niyan eh. Hanapin mo isang pamilya. Ayo, ayo, di ba?
Yo, ayo.
Ayaw mong maniwala eh.
Yo.
May pangit tayo na kasi. Oh. Ay mga idol, nakita niyo po ha.
Yan na guys, papusog na.
Paliit na po ng paliit.
Kinuskos ko yun nandun eh. Kaya matagal.
Ayan na po. Master Jun, ayan na.
Oh.
Laki ng gura.
Oh.
Oh, oh, di ba?
Oh. Puro liwalo oh.
Ayan mga idol oh. Tignan niyo po. Oh, nabuhol na si idol. Wala yung nanay. Maliit pala.
Ah, may bulig pa ron oh.
Maganda huli ni Michael Tan. Andun ang isda pag bumalik. Ayan po. Oh. Marami pang huli sa atin si Michael Tan.
Marami sa ano doon, hipon.
Ha?
Wala.
Marami hipon.
Saan?
Doon.
Ay, po nilalagyan namin.
Ay, guys, huli natin. Hiningal si Michael. Hindi nyo natatanong si Michael Tan, eh, rich kid dati yan eh. Hindi po sanay sa mga ganitong gawain yan. Ang lupain niya sa probinsya ay bundok.
Sa bundok ng katira yan.
Mm, sa bundok po kasi nakatira yan.
Pero mangingisda.
Bakit?
Ayan o.
Tahiin mo kaya yun? Di ba nahi kaya rin?
Ang tanong.
Tanong, wala. Malungkot mga idol. Ano ba yan? Ayan po. Asyong pa. Angat mo nga itong ano, Marin. Mukhang maraming huli, eh. Ito, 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 ito. Yung screen.
Para pa daw yan.
Okay, angat. Oo, hindi pa naangat. Matagal kami ron eh. Ayun, oh. Ano?
Ay, gurami.
Gurami, sige, angat mo. Mga magandang paksiwin yan.
Ikay.
Nakadali pa ng tinik kayo. <laughs> Ay guys, ala na.
Wala na isda.
Malungkot ang Sabado po natin. So paano guys, dito ko na lang po ito tatapos itong video na to ha. Maraming salamat po. Thank you for watching. Marin, paalam ka muna.
Bye-bye.
Bye bye. <laughs> Thank you for watching po mga idol.